Hello? Hello, I need your help. I need your help, Dad.
Hinahanap naman ni Giselle si Zoey kung nasaan na ito, kung bakit hindi siya ang kanyang doktor. Ang sabi ni Doc R J, ang alam niya na may duty si Zoey. Ang sagot ni Doc Fredo na hindi pumasok si Zoey sa ospital, kaya nag-alala ng labis si Giselle kay Zoey kung nasaan na ito. Nagalit naman si Moira nung nalaman niya na binaril ni Mang Pepe ang kanyang anak nung tumangka itong tumakas, kaya tuturuan niya ito ng leksyon sa ginawa niya kay Zoey. Habang si Doc Ray, sinabihan niya si R J na nag-alala din siya sa kalagayan ni Zoey ngayon at alam naman nila na may mental health issue si Zoey at sigurado siya na nakadagdag sa kanya ang nangyari sa kanilang pamilya. Kaya pinayuhan ni Doc Ray si R J na kailangan niyang kausapin si Zoey dahil kailangan ni Zoey na isang taong na hindi nakadagdag sa kanya ng stress ay walang iba kundi siya. Gayon pa man, tinawagan ni Zoey ang kanyang ama dahil aaminin na niya na hawak ng kanyang ina si Lolo Pepe dahil nakokonsensya na siya sa mga ginagawa ng kanyang ina. Ngunit hindi pala hawak ni R J ang kanyang cellphone at nandoon pala ito kay Annalyn at si Lynette pa mismo ang nakasagot sa kanyang tawag. Malalaman na kaya ni Lynette na hawak ni Moira si Mang Pepe? Yan ang ating aabangan sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless everyone!